Makulimlim ang hapon nang dumating ang sobra, makapal, kulay cream, nakabukas na sa pangalan kong hindi ko kilala, Agnes Vance. Sa isang Martes na ulan ang bumubula sa bintana ng maliit naming apartment, nagbukas ako ng sobra habang si Lily ay naglalaro sa mesa, humuhuni ng hindi maintindihan. Akala ko singil lang o flyer ng pizza, pero legal letterhead to. Lumobo ang dibdib ko nang mabasa ko ang kondisyon: tirhan ang isang lumang bahay sa loob ng labing dalawang magkakasunod na buwan, at magiging akin ang mana. Kung gagalaw, mapupunta ito sa Historical Society. Bigla kong nakita si Lily, mahina ang katawan sa mahigpit kong yakap, paris ng paghawak niya sa isang bahagyang takot. Sa isip ko, naglalaro ang pera at seguridad. Dalawang minimum wage jobs, daycare fee, pagkaing pampakarga, ang bawat sentimong napupunta sa katiwalian ng buhay. Pero itong bahay, hindi lang ito bahay. Ito ang literal na lupa sa ilalim ng paa namin, ang pangakong di na kami pauulipan ng worry. Pagsapit ng gabi, naghanda kami sa mabilisang pag-impake. Wala kaming madadala kundi ilang maleta, ang lumang sofa at mesa inabandona. Nilagpasan namin ang maliit na bayan na tahimik, halos alam ng lahat ang kanilang kapitbahay. Pagdating sa drive, isang kalsada na hindi na aspalto, nabalot ng dumi at damo, pinawi ng mga punong pino ang huling liwanag ng araw. Lumubog sa dilim ang bahay, kahoy na kumakalas, bintanang bunganga sa gitna ng twilight. Niyapos kami ng lamig nang buksan ko ang pinto. Parang nakulong sa loob ng isang hiningang di nagbabago, makapal, mabaho ng amag at metalikong tamis. Si Lily, sa likod ko, nanginginig at kinikimkim ang yakap. Nilatag namin ang sleeping bag sa living room, ang tanging puwang na hindi kaagad nakakakaba. Kasabay ng tahimik na pag-ikot ng flashlight, narinig ko ang mga sapak ng sahig, parang buhay ang lumang kahoy. Sa ilalim ng natural na pag-uga ng pader at sahig, may mas mabigat pa, isang malabong scrape, parang kuko sa bato, slow and deliberate. Inisip kong daga lang yan. Minsan, may rap-rap-rap sa likod ng headboard, hindi sanga ng punong kumakatok sa bintana, kundi mula sa mismong dingding. Ang tibok ng puso ko, echo ng taptapikin na umaangkop sa ritmo. May tumititig sa amin, sa loob ng dingding, pero walang mukha, walang tunog ng boses. Kinabukasan, si Lily ay naglalaro kasama ang manika niya sa sahig. Sa sulyap ko, parang may bagong manika sa gitna, nakalagay sa bilog, nakaharap sa isang maliit, makinis na bato na hindi ko nakita nang dumating. Nakakakilabot, pero para kay Lily, friendship ito. Gusto niya ang manika ko, Mommy. Bulalas niya, halakhak ang sinamahan. Ngunit ang bisig ko'y nanikip, hindi lang to normal na laro-laro. Lumipas ang mga araw na nagiging gabi ng halos hindi namin namamalayan.
Habang nagsisiyasat sa attic at basement, nakakita ako ng chalk symbol sa loob ng cellar walls, geometric na hindi pangkaraniwan. Sa study, sunod-sunod ang leather-bound volumes tungkol sa local legends, celestial charts, impossible machines. Nakakatunaw sa isip ko ang obsessive detail, tila ang may-ari ay nagsasaliksik ng bagay na labas sa mundong ito. Sa isang sulok ng study, kumapal ang hangin, higit pa sa lamig. May mataas na pitch na humawa sa loob ng bungo ko. Pinindot ng tunog ang buto ng panga, sakit sa diwa na frequency, naliban sa pagkakatulad sa anumang natural na phenomenon. Si Lily, tila komportable sa mga tahimik na kaibigan niya sa dingding. Gumuhit siya ng hindi pangkaraniwang pattern sa papel, geometric sequence na imposible sa edad niya. Ibinulong niya, "Mama, si Quiet Friend nagturo sa akin." Hindi ko alam kung makaramdam ng tuwa o utang na loob sa benevolent hallucination, dahil sa sobrang takot ko, tila mas madalas siyang nakikipaglaro sa hangin kaysa sa akin. Isang gabi, nagising kami sa isang rap-rap-rap sa pinto ng silid. May bumabangungot na tunog sa corridor, root cellar scrapings. Nasa likod ng pinto si Lily, nakatayo, nakahawak sa doorknob. Mababang guttural sound, metal sa metal, tumama sa amin sa corridor. Nababahala ako nang pinihit nito ng dahan-dahan. Nagsa-back up kami hanggang sa pader, yakap pa rin ni Lily, kami ang nasa kabilang bahagi ng kahoy. Pag-alis ng scratch, tahimik. Pero ang bind at haba ng katahimikan, parang sinisigaw nito ang presensya ng isang cosmic collector. Nasubukan kong labasan, ngunit lahat ng pinto at bintana ay selyado, fused. Wala kaming daan palabas, parang nakakulong kami sa puso ng bahay, at kami sa loob ng kanyang baga. Nararamdaman ko ang pulsing ng dingding, unconscious breathing ng malaking organismo. Hindi lang ito wood and stone, ito ay entity, humihinga, umiiral sa paligid namin. Halos umantig sa pagkabaliw ang pakiramdam ng hushed calm noong lumagapak na ang presensya, makapal na hangin, biglang pagkawala ng liko-likong creaks, at isang banayad na metal matamis na halimuyak na bumalot sa aming katawan. Biglang tumigil si Lily sa kanyang paghinga, bumitaw ang mahigpit na hawak niya sa akin, naging malamig ang katawan. Nakita ko sa isip ko, hindi sa mata, ang impossible geometry, kulo ang lupa, hugis na hindi dapat umiiral. Pagkatapos nito, dumating ang impressions, hindi ito salita, kundi direktang banggo sa kamalayan. Ipinakita nito sa akin ang pamilya namin, Agnes, ang reclusive aunt, at ang anchor point sa katotohanan, ang bahay. At pagkatapos, nagkaroon ng exchange, ang seguridad ni Lily, ang kinabukasan namin, kapalit ng pagiging tagapag-alaga ng entity.
Walang, oo, o, hindi, na narinig ko, ramdam ko lang ang libu-libong taon ng cosmic bargain. Sa tindi ng takot, nagpasya ang puso ko, si Lily. Sa isip ko'y pakiusap at demand. At sa isang kolektibong exhale, ang presensya ay umatras, nagbigay daan sa katahimikan. Unti-unting bumalik sa dati ang hugis ng silid, ngunit mas malalim ang anino. May bigat na tumira sa amin, genetic responsibility, pasa sa lahi namin. Natulog si Lily sa unan, tahimik at ligtas, pero nakagapos sa future contract. Ako'y nakaupo, nakayuko, ramdam ang pressure sa dibdib ko, hindi mawawala. Kami nakatali na sa bahay, sa presensya. Ang price, hindi pera. Ito'y oportunidad sa kinabukasan niya, na binayaran ng Cosmic Insurance sa pinakamahalagang currency, sangkatauhan at kaluluwa. At sa malumanay na katahimikan ng gabi, nagtanong ako sa sarili, ano ba ang tunay na libre? Ang bahay ba, o ang pagpili? Ngunit habang nakatingin kay Lily, nakahiga, akin man siyang tagapag-ingat, alam kong sa loob ng bahay na ito, at sa presensyang iyong winelcome, ay nagsisimula pa lamang ang kwento namin.